ng buong bayan. Hindi po namin alam ni Romel Chika kung saan kami magsisimula. Kasi ang dami-dami po nitong mga kwentong ito na nagsasalimbayan ngayon. Siguro, doon tayo magsimula sa ano ba talaga, hiwalay na ba talaga at wala nang kasalan? Wala na pong magaganap na kasalan. Totoo po na tapos na ang relasyon ni na Bea Alonzo at Dominic Roque at nakipagsaulian na po sila ng kandila, kumbaga. Isinoli na ni Bea Alonzo ang engagement ring.
Ah. O yung engagement ring.
Oo, ipinakipasoli na niya.
Naku.
Ano ba naman, di ba?
Naku, kung may naghanap ng solian talagang tuldok na ito.
Nakakaloka po.
Tuldok na ito na wala na tayong aasahan.
Oo, totoo yan.
Hala, grabe.
At alam niyo po mga kapatid, sa dami po ng kwentong nakararating sa amin, hindi namin maidedetalye ng isa-isa dahil napakaigsi po ng oras ng CFM. Isang oras lamang po tayo, kulang na isang oras, kaya kulang na kulang po talaga ang panahon. Yung mga tanong po ninyo, ano ba talaga ang totoong dahilan? Magkakaiba po kasi yung kwento ng kampo ni Dominic, iba rin ang kampo ni Bea. Pagsaluhin na natin ito ha, pati yung kay Dominic, yung manipulative sad boy.
Mm. Ay.
Ano, pag-iisahin na lang natin ito, hindi na magkahiwalay na tema ito. Okay. Hindi po nagsasalita si Bea Alonzo. Si Dominic nagsalita na noon. Na nung si Bea ang tanungin tungkol sa kasalan, umiling siya at sinabi niya, wala na, ala pa akong masasabi. Not now. I cannot say anything. Hindi pa po, ala pa ako talagang masasabi. Noon pa man, kami po ay nagduda na na merong laman itong kwentong ito. Hindi daw nasusunod ang gusto?
Isa pa yan, dun ako naloka. Yung kunyari meron silang halimbawa yung pagdedesisyon, halimbawa sa pagdedesisyon, saan sila po mga plano, kailangan daw aantayin lagi daw ito si Dominic na mag-aano, nabalitaan ba niya yung kailangan si Dominic sasabihan ahead of time kasi hindi daw siya makakapagdesisyon ng agad-agad pag sinabi, punta tayo dito.
Plano.
Kailangan daw may paabiso na.
Ay, may abiso?
Ganyan.
Bakit
Oo dahil.
Gano'n?
meron ba siyang pagpapaalaman?
Yun na nga ang lumalabas kasi hindi daw pwedeng, oh, next week pupunta tayo sa ganito, chuchu. Anong araw ba yan? Chuchuchu, ganon.
Ay, baka hindi siya payagan nung pinagpapaalaman niya.
Ay, busy
Ay.
Diba?
busy siya.
Pwede ganun eh.
May ganon daw, kaya nagiging
Oo.
Busy saan?
ano.
Naku, siyempre sa kanyang boss.
Oh, di ba?
Oh, oo.
Oh, yung salitang hustler.
Ay!
Pasigaw yun eh, hustler.
Oo.
Pero syempre, alam na natin kung sino yung pinatatamaan nun, di ba?
Correct.
Ano naman kaya ang pinagsamantalahan ni Dominic kay Bea? Ano naman kaya?
Ay.
Kayamanan?
Ay,
Kagandahan.
Maari siguro.
Ito ang sinasabi ng aking source na very, very true kay Dominic Roque. Ang politiko pong tinutukoy namin na may-ari ng tinitirhan ni Dominic Roque, ang politiko pong kontrobersyal na aming pinag-uusapan ay wala sa mataas at mababang kapulungan. Wala po sa Senado at wala po sa Congress.